Magandang umaga mga karesiklo. Mayroon na naman po tayo ngayong aayusin na isang electric fan. Ano po siya, wall fan. Ang tatak niya standard yan. Oh. Ang issue naman nito ay sunog yung motor. Ito. Sunog yung motor. So, sunog yung motor niya. Papalitan natin siya ng bagong motor. Ito yung bagong motor natin, oh. Ito. Madali lang po magpalit ng motor ng electric fan ng standard kasi naka-color coding na siya. Ito naka-color coding siya. Meron siyang red, white, green, black. Ito, meron din siyang itong bago natin, red, white, black, yellow, green. Yan. Kaya hindi na kayo malilito. Putulin niyo lang dito. Putulin niyo lang dito, tapos kung anong kulay yung pagsama-samahin niyo lang ang magkakaparehong kulay. Okay. Tsaka ito, papalitan din natin itong gear kasi dinikitan ko na to dati. Talagang ano, maingay na siya, talagang ginawa na lang to ng paraan. Ginawa na lang to ng paraan dati. Kaya papalitan din po natin to. Tsaka lalagyan natin to, itong bagong motor, lalagyan natin siya ng thermal fuse. Kasi wala tong thermal fuse. Para maproteksyonan po natin yung motor na bago. Ito may thermal fuse, oh. Ito. Yung sunog, ito. Kaya ito, walang fuse. Kaya lalagyan din natin ito ng fuse, okay? Pakita ko na lang sa inyo pag naikabit ko na tong mga to.
Ito mga karesiklo, natanggal ko na yung motor na sunog. Ito. Yan o, color coding din siya. Kulay white, black, green, red. Yan. Tapos ito rin. Ito. Dito. Ikukulay-kulay lang po ninyo pagkabit. Yan. Tulad ito, naputol na natin. Magputol din kayo dito ng black, ay yan, yung red, o ano man, basta pagpares-paresin nyo lang. Itong dalawang dilaw, ito yung para sa capacitor. Ito yun yung para sa capacitor, itong dalawa na to. Okay, ilagay ko muna sa case yung bagong motor. Okay mga karesiklo, naikabit ko na yung bagong motor sa case. Ito. Ito na siya. Bago tayo magputol ng wire, testerin muna natin itong mga to kung talagang okay ba itong mga bagong motor. Ito, dito po sa green, ito yung common. Dito po tayo maglalagay ng fuse. Kaya dito po tayo maglalagay ng proof ng tester. Tapos tetest natin itong mga wire na to. Kailangan lahat to may reading. Yun. So yung itong pula ay number 3. Itong itim, number 2. Itong puti, number 1. Yan, puro may reading siya. Yung capacitor, yung dilaw, ito. Okay siya lahat. Okay, saka natin isukat. Saka natin isukat kung hanggang saan tayo magpuputol.
Ito. Kundi, pantay nyo na lang sa capacitor. Ito. Pantay nyo na lang sa haba ng capacitor yung wire. Ito. Ito yung naputol natin para hindi masyado makalat. Okay, tapos nabaklas na natin yung itong sirang gearbox. Ito ipapalit natin. Ito. Okay. Okay mga karesiklo. Lagyan na natin ng fuse yung itong kulay green. Ito, dito lang tayo maglagay ng fuse. Yan. Kasi mas maganda yung may fuse para maproteksyonan natin yung motor. Hindi kaagad siya masunog. Pero mayroon din naman kasing may fuse din talaga na nasusunog pa rin yung motor. Kasi hindi niya kayang putukin yung fuse kaya na dumidiretso sa motor. Saka safety rin po ito sa mga sunog. Hindi ka basta-basta nito masusunog pag may fuse. Ito, dito nyo lang, tatap nyo lang din dito sa kulay green. Ito.
Yan, ganyan lang yan. Yan, ganyan lang yun. Tapos ipit na lang natin ito dito. Itong number 1, itong puti, idugtong nyo lang din sa puti. Ito, puti. Yan. Tapos itong itim, dugtong nyo rin dito sa itim. Ganun lang po kadali pag color coding na po siya. Tapos pula, dito rin sa pula.
Lagi mo daw labi.
Yan, hindi na kasi ma-video eh. Tapos, saka natin itali.
Slow Jam Remix with Reggie Justin Idol.
Yan po, ganyan lang po yan. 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 Green sa green. Ito yung fuse natin. Okay. Okay, mga karesiklo. Ito, naikabit ko na rin yung gearbox niya. Ito yung luma niya. Tapos magpapalit din tayo ng capacitor kasi capacitor niya eh may lobo na. Ayan yung lobo. Baka hindi na rin kasi tumagal to eh. Kaya palitan na lang natin ng bago. Kaya ang pinalitan natin dito, motor, fuse, gearbox, tsaka capacitor. Okay. Pakita ko na lang sa inyo pag nahinang ko na tong capacitor. Saka natin tetestingin kung okay na siya. Okay. Ito mga karesiklo, nakikabit ko na yung bagong capacitor. Ayan. Ngayon gagawin natin, i-testing na lang natin to kung okay na ba siya. Okay, saksak na natin. Ito, sasaksak ko na. Ayun o. Okay na siya mga karesiklo.
Ayan o. Ganun lang po kadali magpalit ng bagong motor. Lalo gantong standard. Kasi ano na siya, color coding. Hindi ka na maliligaw sa kulay-kulay. Kung saan yung number 1, number 2, number 3. At saka kung nasaan ba yung common niya, yung power supply. Pero pag hindi naman siya magkakulay, pagtitira lang po kayo ng kaunti pag magputol kayo para matatandaan nyo kung alin yung number 1, number 2, number 3. Kung hindi, bago kayo magputol dito sa original niyang motor, nakakabit to sa mga pindutan, ito, nakakabit to sa pindutan, lagyan nyo na agad siya ng number 1, number 2, number 3. Para kung yung walang number, yun ang magiging common nyo. Doon nyo ilalagay yung plug. Ito, yung line cord. Ito, yung saksakan na to. Ito. Lagyan nyo lang ng pentel pen. Lagyan nyo, halimbawa, number 1. Lagyan nyo 1. Tapos yung number 2, lagyan nyo ng dalawang guhit. Tapos number 3, lagyan nyo tatlong guhit. Pag hindi magkaparas ng kulay ng wire ang nabili ng motor. Yung bagong motor kasi po, standard yan, ganyan ang kulay. Kulay black, white, green, red, yellow. Yan ang standard ng mga bagong motor ng yung bagong mga rewind. Dito kasi sa mga luma, mga original, factory, sa factory na mismo, meron to iba-ibang kulay. Pag hindi siya standard, iba ang kulay nito. Kaya ganun lang po ang pag-number. Okay. Ibalik ko lang siya sa case at magpa-final testing na tayo.
Ito ay mga salarin. Ito. Yan. Apat na pyesa ang pinalit natin dito. Ito yung fuse. Fuse, capacitor, gear. Okay. Kabit ko lang yung mga case niya. Ito mga karesiklo, naikabit ko na yung takip sa motor. Ayan. Kakabit ko na lang yung screen saka LC. Okay. Ito mga karesiklo, naikabit ko na yung screen, yung LC. Ngayon gagawin na lang natin ay paandarin na lang natin siya sa final testing. So ito, nakasaksak na siya. Yun. Okay, paandarin natin. Number 1. Yun. Number 2. Number 2. Number 3. Okay. Okay na siya mga karesiklo. Patayin ko na. Okay mga karesiklo, may natapos na naman po tayong isang electric fan, wall fan. Ang issue niya ay sunog ang motor, lobo yung capacitor, sira yung gearbox, basag yung gearbox. Sana may natutunan kayong konting kaalaman tungkol sa ating mga electric fan, kung paano palitan yung nasunog na motor ng bagong motor, at kung paano siya ikabit, paano palitan ng lagyan ng thermal fuse yung bagong motor, saka kung paano ikabit ang capacitor. Okay, marami pong salamat sa inyong lahat.